Huwag kang malaglag. O, be.
Taw abe.
Good morning and welcome back again to my channel. So ngayon, bagong araw na naman at uh, nakikita niyo yung nasa aking likod. Yan. Punong-puno ng bunga yan. Yan yung uh, makopa. Tambis yan dito sa amin pag tinatawag tambis yan. Tingnan niyo, punong-puno. Kaya mag-harvest na kami dahil nalalaglaga na. Naglalaglaga na. Ayan, tingnan niyo guys. Tingnan niyo, punong-puno dito. Oh. Ayan. Oh, diba? Dami yan, daming bunga. Nam namumula-mula na. Kailangan against the light, hindi masyado makita. Pero dito makita yan banda yan. Oh, diba? Oh. Oops. Oh, diyan ka banda. Yan, nilalagyan pa to ng ano, nilalagyan pa to ng nilalagyan pa to ng anong tawag doon?
Kabsa lang, kabsa. To, kuan, tulak.
So patong tayo dito. Ano to dito? Balon. Balon to, ah, balon. Agoy. Yan, tanggalin lang natin to dahil mabigat na to eh. Oh.
Eh, eh, maburit ang balon.
Oh. May tubig pa. Oh. Yan, oh, di ba? Bumaba na. Oh. <laughs> Bumaba na. Oh, lapit dito, lapit.
Ito man, yan, oh.
Yan, oh, di ba? Bumaba na to, oh, dahil marami, mas marami yung ano dito, maraming bunga. Yan.
Dili alam.
Piliin natin yung hinog na hinog para hindi sayang. Oh, yung basket natin, ha. Tarang. Uy. Reject. Dito mga reject. Piliin natin yung ano kasi pasok na dito sa ano. Oh. Yan yun, oh. Oh. Uy.
Sige ka na, bro.
Luma, lumalaglag. <laughs> Oh, di ba? Oh. <laughs> Isang ano, parang ano to, parang anong tawag nun? Parang ah uh, rambutan, parang rambutan, oh, parang rambutan yung ano niya. Yan, tingnan natin to dahil may mga reject to dito. Yung piliin natin yung ano lang, yung yung walang kagat. Oh. Uy. Ayan. Uy. Reject, may uod no.
Hapit na tunong sa
Ang violet.
Violet nga. Ingon na ni pod.
tae. Di.
Unsa man?
Panaksan.
Aw, kuan to, kato.
Hapit na tunong sa tae.
Ah. Ha? Kinsa man ang tae?
Punita ilabay ko, punita ilabay kay makaon na sa mga bata.
Ting, oh, umiyak iyak ting.
Ito oh, laki oh. Mm. Mm. Di ba? Yan. Oh. Pula. Pula, pink.
Ayo.
Ha? Oh, dire na, dali, dali na rin.
Duha na lang. Duha na lang nabilin. Wala na nabilin.
Ah, i-ano ta, ilahi na to sa.
Ang dahil nagkabaw ni Gulo.
Ning. Nindot ni bugnaw. Oh, eh.
Ma!
Ay, la na develop ti isa kay nasa suod.
Palit.
Dito lang.
Oh. Pilihan ito to maya.
Ting, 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 ting.
Mga malalaki dito, malalaki. Eh.
Mahulog bilang ma makuan Ingat na.
Ting! Ah. Ito, mga kuha na to, mga mga reject. Ito sa amin yung. Yan.
Ito be, may basig ma. Kain.
Yeah, namdi tae.
Ting! Ting, ting!
Naim ta tong gilawag hinog na bari.
Yay.
Cute. Yan yung iba na ano na, ito yung iba. Ito yung mga reject oh. Reject yan. Yan. Tapos.
May buho, be, oh, buho. Buho, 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 din.
Ay kuno na ipabugnawon ingos Marilo.
Mm.
Ang iyang kuan pa.
Andito naman tayo sa taas. <laughs> Umaakyat tayo sa maliit na puno. Maliit na puno.
Kani ako ah.
Okay.
Ah, dara ako ah.
Yan.
Ah, kana kay kami.
Oh, di ba? Tingnan nyo guys, yung ano, yung mga bunga nasa ano lang, yung mga sa stem niya, yung sa katawan niya mismo. Yung bunga. Oh. Ba? Oh, dire, sudlanan, asan sudlanan? Yan, ito yung mga dapat na ano kukunin dahil hinog na hinog na to dahil pula na oh, pula. Yan. Agoy. Oh, asan kuan?
Kaon tayo.
<laughs> Matuwad ta. Yan, mga helper. Oh, tama na. Yan. Oh, diba? Oh, dire. Pero na. Ewa.
Saw abe. Saw ah. Pero pasaw ka pa.
Oh. La. Yan ang laki doon, no? Kailan di maabot? Kuwag likuranan to yan. Ito likuranan ko. Kadaog ka to. Baka di ka makadaog ha.
Lingkuran na. Sa mga lingkuranan? Ato nang gamay ni Lula.
Di mo to maabot.
Katong green. Katong green to.
Ha?
Dali na kay mahulog na ni usa oh.
Oh, B. Baba tayo, doon tayo sa ano? Doon tayo sa baba. Bababa tayo, bababa. Wait. Ay, problema ron. <laughs> Loh, loh.
Ma, man dire.
Ah.
Ang tae, gidadam po na.
Ano siya?
Tae, yan gidadam.
Kay ilabog. Ilabog ganini, ikaw ba ilabog may kaarte ba nimo?
Ah, dire. Oh, dia tayo, tayo.
Hindi taghayag. Ngit-ngit man to.
Ah, dire pikas. Dire pikas oh.
Kamaitok mata.
Kami itot. Kami itot. Di maabton tayo.
Kato na po sa kasudlanan.
Ako kay wa pa na puno.
Eh?
Hmm.
Duha na kasudlanan ng puno.
Ko di kay wa pa na puno. Oh, kay wa pa na puno.
Dire.
Be ako ah, kay wa pa na puno.
Agoy, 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 agoy. Ah. Oh.
Teng. Go karon.
Gawin natin itong mga mga reject.
Kaubos te.
Mga reject hindi na eh. Oops. Siguro ba?
Oh, man otro-otro na pagkagunit sa akong tiil.
Udah ba?
Ha, ganyan sa gabi eh.
Labay ni.
Toothbrush ko, sige kag tapot-tapot sa akong tiil ha. Oh, yun.
Charang! Oh, di ba? Nindot kamera dia, di ba? Di man ka mo mangitag anggul gyud.
Ang gulo.
Ang anggul ba? Hmm. Charan.
Atong ko asting to.
Sa kwarto niya ako. Kwarto niya.
Ah, sakit sa likod. <laughs> Sakit sa likod.
Hey!
Yan, hugasan bitaw ni.
Hey!
Napang.
Na. Wala ka ting. Tawag na. Tawag.
Hawa dira.
Yan.
Oh.
Hawa lagi.
So yun guys, umuulan na dito. At uh, ito na yung kuha namin lahat. Kaya lang yung reject, ito reject oh, dami oh, isang basket yung reject. Yan, tapos ito yung ito yung ano, ito yung hindi reject. So kain tayo. Kain tayo ng malaki-laki. Laki-laki ito ha. Tutoy.
Tamis. Masarap to pag malamig. So, ipasok natin to sa ano, dapat pasukan. So yun guys, uh, hanggang dito lang uli at uh, bye-bye. Ana.